Hello guys! Dahil po, isa po itong sa ating special day. Ayan. It's my birthday. Oh, kahit na ganyan lang po ating ating handa for today na pinagkasya po ng aking panganay na si Princess Ergin. <laughs> Birthday celebration, o, oh, diba? Okay na yan kahit na ganyan lang mga ka-idol, diba? At least makakaraos na rin. Ang mahalaga, may napagsasaluhan. At yan ay ganyan, galing sa kanyang puso, hindi galing sa aking bulsa. <laughs> Happy birthday!
Sama mo iyong manugang.
Kasama ang kanyang happy dub. Oh, yan. Thank you.
And the little princess.
Thank you sa Thank you sa bumili ng cola-cola sa aking manugang at sa aking panganay at sa aming angel ng pa-birthday niya sa akin ay shoes.
Bigay ng tsinelas.
Oh, diba?
<laughs> Bigay tsinelas.
Saan pa kayo? Yan, ang birthday niya sa akin, pa-birthday niya. <laughs> Kain po! Happy birthday to me! Oh, thank you. Ang bait naman ng baby. Oh, tingnan yung binibigyan akong tsinelas. Oh, thank you. Sabihin mo hi. Halika dito. Dali, sabihin mo hi. Huwag na yan, dirty na yan.
Hindi yan kasali.
Kay Papa Loy yan, kay Papa Loy na yan.
<laughs> Suotin mo daw.
Oh, sabihin mo, oh. Hi. Oh.
Ay,
Ah, diba? Happy birthday. Happy birthday.
cute nag-hi.
<laughs>
Marunong na.
Thank you guys, and please support my vlogs. God bless.
Marunong ng anak ko ah.
Click the bell button for more updates.
Ayan, ate ka. Ayan o.
Oh, surprise cake.
Oh.
Thank you.
Happy birthday daw. Oh, happy birthday. <laughs> Mickey. Oh, blow the candle na.
Blow the candle.
Wish.
One, two, three. Baby. <laughs>
Happy birthday. Oh, ayan.
Thank you.
Ayan mo nakaalala sila. Tita niya si Monica.
Bibilan, bibilan ako ni Algin ng cake.